Isa na namang panibagong vlog tayo mga kapro. Kayo, napalayo tayo ngayon. Nandito tayo uli sa may bandang Anonas. Wow! Sa isang ukay-ukay, mag-a-update lang tayo rito ng mga sapatos dito mga kapro. Naka-new arrival sila eh. Maka, nakaraang araw na new arrival mga sapatos na rito. Dito lang ito sa Bacon mga kapro, ha? Sa malapit sa ako ng L R T two na station ng Anonas. Arrival, ah, sapatos ayan mga kapro, new arrival shoes. Sapatos na mga kapro, ando sa dulo yung mga na sapatos, mga naka new arrival. Dami sapatos na dito ngayon mga kaprok. Iba-ibang mga brand dito sapatos. May mga Jordan, no? Meron din bang pang basketball sa kaso, running shoes. Meron mga pang araw-araw na pampasok sa trabaho. Ito mga kaprok, oh. Mga solid Converse All-Star, parang leather ang balat niya, oh. Air Force One, ito ko ng Air Force One, oh. Mga solid sapatos dito ngayon mga kaprok, oh. Pero Nike, Nike. Maganda, oh. Maganda ng sapatos, oh. May Nike, ito pa ng Nike, oh. Dome sheet na Nike. Adidas, big size na Adidas, oh. Converse, ayan, high cut na Converse, pang, pang basto, no? Pang mga Jeff Rock. Adidas Transmit, ano, big size to, oh. Solid, mga solid to, mga sapatos dito ngayon, mga kaprok, oh. Ganda nitong Nike nito, oh. High cut, panlaro ng basketball, oh. Mga bago pa. Converse All-Star, ayan, mga bago pa. Atin ituloy ang ating pag-vlog mga kaprok. Baka po pwede pa, makahingi ng konting suporta sa inyo sa aking maliit na channel sa YouTube, Prok T V.
Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, baka po pwede pa pakisubscribe na lang at pakipindot na rin ang bell button para maging updated kayo sa aking mga susunod na video. At paki-like and share. Ayan po, maraming maraming po salamat. Kung sapatos to Just Do It, Nike na Air Force One to mga kaprok ko. Ang ganda naman, solid na solid pa to. Oh. Ilalim, okay pa. one thousand eight hundred eighty na lang ito. Napakamura na ito mga sapatos na ito mga kaprok. Oh. Check natin yung size. Size five lang ito mga kaprok. Kaya baka ka-size nyo na ito. Solid pa ito. Oh. Ah, new arrival lang ito mga to. one thousand eighty pesos lang ang price na lang nito mga kaprok. Converse, kulay black na high cut ito. Okay pa ito. Condition pa rin ito mga kaprok. Pang ilalim, ayan, oh. Solid pa. one thousand eighty pesos na lang ito. Check natin yung size. Wala nakalagay ko anong size, pero sa tansya ko lang ito mga kaprok, size seven. Another na Nike. Ito, bago pa itong Nike nito. Oh. Kinis pa siya, oh. Wala, wala pa siyang put, wala pa siyang punit. Yung pang ilalim, solid pa, oh. one thousand two hundred eighty lang ang price nito mga kaprok, ha. Condition pa ito, oh. Bago pa, oh. Hmm? Check natin yung size. Size ten ang size nito mga kaprok, ha. Size ten, eh. one thousand two hundred eighty ang price, mga new arrival. Ito pa isa, Converse, oh. Solid din to, parang, parang leather siya, parang balat lang kanya, oh. Balat. Hmm, big size, oh. Ganda nito sa mga pan, pasto na pantalon, no? Jeprox, pang teenager, pang ilalim, solid pa, oh. one thousand two hundred eighty din ang price nito mga kaprok, oh. Check natin yung size. Ang size nito mga kaprok, size ten. Ayan, baka magustuhan nyo. Solid pa, oh. Well, another na Converse. Ganda rin ang kulay ng Converse na ito, oh. High cut siya, oh. Pailalim, solid pa, oh. one thousand two hundred eighty rin ang price nito mga kaprok, ah. Check natin yung size. Lang nakalagay ko anong size, pero sa tansya ko lang ito mga kaprok, size ten ang size niya. Another na Nike. Ang ganda ng colorway nito. Pambabaeng kulay ito mga kaprok, ah. Pambabae ito sapatos, oh. Pailalim, solid pa, oh. one thousand two hundred, two hundred eighty naman ang price din ito. Ay, solid na solid pa ito. Bago pa, oh. Pakinis. Check natin yung size. Ah, ang size nito mga kaprok ay size nine ang size niya. Ayan, baka magustuhan nyo. Solid pa ito. Bagong-bago pa, oh. Another na Air Force One. Bago pa ito Air Force, Air Force One na ito mga kaprok. Ayan, nakatahi na siya, oh. Pag ilalim, ayan, oh. Wala pa magkanang putput siya.
one thousand two hundred eighty din ang price nito mga kaprok. Check, check natin yung size niya. Lang nakalagay ko anong size, pero sa tansya ko lang ito mga kaprok, size seven. Adidas Stan Smith. Bagong-bago pa ito mga kaprok. Ayan, makinis pa siya. Wala siyang punit ito pang ilalim. Okay pa. May pudpud na rin konti pero tatagal pa ito mga kaprok. one thousand two hundred eighty naman ang price din ito mga kaprok. Makinis pa ito. Check natin yung size. Ah, ang size nito ah, five point five ang size. Ayan, baka magustuhan nyo. Kung ang size nyo ay five point five, ito pwede, pwede pa ito, bago pa. Solid pa ito. Another na Converse. Half cut to mga kaprok. Ganda nitong Converse ito. Ganda ng kulay niya. Bago pa. Pang ilalim, ayan, wala pang ganong pudpud siya. one thousand eighty pesos na lang ito mga kaprok. Mga new arrival lang ito. Check natin yung size. Wala lang nakalagay kung anong size. Pero sa tansya ko lang ito mga kaprok, size seven. Jordan shoes ito. Solid pa rin ito mga kaprok. Ang ganda ng colorway nito. Pailalim, ayan, okay pa. Kapal pa oh. Wala lang nakalagay kung magkano ang price nito mga kaprok. Check natin yung kabilang kapartner niya. Baka may ano yung size, ang price niya. Bali pala ang price nito mga kaprok. one thousand two hundred eighty ang price niya. Ayan, mga new arrival lang ito. Bago pa, check natin yung size. Size niya, size six lang ito mga kaprok. Air Force One na high cut siya ito mga kaprok. Triple white to. Makinis pa siya. Oh. Wala siyang punit condition pang ilalim oh. Solid pa oh. one thousand five hundred eighty naman ang price nito. Check natin yung size niya. Size nito mga kaprok, size eight ang size niya. Nike Zoom ito. Mga new arrival lang ito mga kaprok. Bagong bago pa rin to. Makinis pa siya na. Ayan oh. Pang ilalim, solid pa oh. one thousand five hundred eighty naman ang price din nito. Ayan, baka magustuhan nyo. Check natin yung size. Boss, na, yan na ba nabili na gustuhan mo? Nike Zoom, eight point five ang size nito mga kaprok. Ayan oh. Baka magustuhan nyo. Solid pa ito. one thousand five hundred eighty ang price niya. Mga new arrival lang to. Dito lang ito sa may ko ng Anonas na L R T station. Akit, akit lang kayo ng second floor mga kaprok. Adidas All Court. Bagong-bago pa ito mga kaprok. Oh. Makinis pa siya oh. Ilalim eh, makapal pa oh. one thousand eighty pesos lang. Napakamura nito mga kaprok. Oh. Mga new arrival lang ah. Solid pa. eight point five ang size nito mga kaprok. eight point five eh. one thousand eighty pesos lang. Napakamura nito. Another na Nike. Ito. So solid din ito mga kaprok. Makinis din siya. Wala siya po rito. Pag ilalim, kaya makapal pa. Wala pang gunot. Wala pang ganong pudpud siya. Nike na Air Max. Check natin yung size. Ah, ang size nito mga kaprok, size ten ang size niya.
one thousand five hundred eighty ang price. Another na Nike, LeBron James. Panlaro ng basketball, solid to ba? Makinis pa ito mga kaprok. Pang ilalim, eh, ipulpul na rin konti, pero tatagal pa ito mga kaprok. one thousand eighty pesos na lang to. Oh. Solid pa. Check natin yung size. Ang size nito mga kaprok, size nine ang size niya. Nike. Nike na Air Max. Condition din to mga kaprok. Oh. Solid pa ito. Oh. Makinis pa siya, wala siyang punit. Hmm? Pang ilalim, eh. Kapal pa, wala pa ganong pudpud. Oh. one thousand five hundred eighty ang price naman ito. Check natin yung size. nine point five ang size nito mga kaprok. Nike high cut to mga kaprok. Panlaro ng basketball. Oh. Okay pa ito. Condition pa rin dito Nike na ito. Kinis pa siya. Pag ilalim niya, kapal pa, wala pang ganong pudpud siya. one thousand eighty pesos na lang to. Check natin yung size. Ang size nito mga kaprok, size eight ang size niya. Nike. Nike N three S T. Ganda nito, bago pa itong Nike nito mga kaprok. Ganda ng colorway niya. Oh. Ilalim, solid pa. Oh. May spike pa. one thousand two hundred eighty ang price nito mga kaprok. Size seven ang size lang ito mga kaprok. Kaya baka magustuhan nyo pang araw-araw. Oh. Pamasok sa trabaho. Another na Nike Sacai. Ito. New arrival, condition pa ito mga kaprok. Pang ilalim, solid pa, may spike pa. Oh. one thousand two hundred eighty ang price lang ito mga kapro. Kaya baka magustuhan nyo pang araw-araw. Panlakad-lakad, pamasok sa trabaho. Check natin yung size. Ang nakalagay ko anong size. Pero sa tansya ko lang ito mga kaprok, size seven. Nike, mga new arrival na Nike. Ito, okay pa. Condition pa ito mga kaprok. Ayan. Solid na solid, oh. Pang ilalim, ayan. Okay pa naman. Wala pa ganang pudpud, oh. one thousand two hundred eighty ang price lang nito mga kaprok. Check natin yung size niya. Ang size nito mga kaprok ay size nine. Ayan, baka ka-size nyo na, magustuhan nyo. Okay pa ito, solid pa. Adidas. Okay itong Adidas pa na ito mga kaprok. Condition pa ito. Ilalim niya, solid pa. one thousand two hundred eighty ang price naman ito mga kaprok. Check natin yung size niya. Ang size nito mga kaprok, size eight ang size niya. Ito, oh, Lacoste. Ganda itong Lacoste nito. Simple-simple lang yung style ng Lacoste nito mga kaprok. Oh. Pag ilalim, okay pa naman, solid pa. one thousand two hundred eighty ang price naman nito mga kaprok. Check natin yung size niya. Size eight lang ang size nito mga kaprok. Ito, ibang branded na sapatos naman ito. Step naman ang tatak nito mga kaprok. Oh. Pero okay pa ito, condition pa siya. Makinis pa siya, wala siyang punit. Pag ilalim, okay pa naman. six hundred eighty ang price na nito mga kaprok. Mga new arrival lang to. six eighty, ayan, may kakaroon ka ng sapatos na Step.
Dito, dito naman tayo sa side na ito, K-Wish naman. O yan, okay na, okay pa rin to. Condition pa rin, oh. Pang ilalim. six hundred eighty na lang ang price nito mga kaprok. Check natin yung size niya. Ang size nito, size eight ang size niya. Yan, baka magustuhan nyo. Ganda naman itong style nitong sapatos nito. Fashion, oh. Ganda ng forma niya. Ayan, pang ilalim niya, oh. six eighty lang ang price lang nito mga kaprok. Check natin yung size. Ang size ay size nine ang size lang. Jordan eleven. Ito, bagong-bago pa itong Jordan eleven na ito mga kaprok. Ayan, oh. Solid pa ito. Makinis siya. Wala siyang punit. Pang ilalim. Kapal pa. Walang ganang pudpud. six hundred eighty na lang price nito mga kaprok. Ayan. Check natin yung size niya. Nakalagay na size. Pero sa tansya ko lang ito mga kaprok, size seven. Another na ibang branded na sapatos na ito. Ang tatak nito is Step. Ayan. Okay pa. Condition pa ito mga kaprok. Ay, pa ilalim. Okay pa. six hundred eighty ang price lang nito. Check natin yung size. Ang size nito mga kaprok, size nine ang size. Oh, go. Ito. Ay, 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 ay. Pwede ko lang. Walang nakalagay na price. Okay, ay, ay, ay. Ting, ting.